Hello guys.
Cellphone, malakas ang
We gonna go in ilog.
Tumalsik.
Pupunta po kaming ilog, guys. Say hi to my vlog.
Oh, may bridal car.
Kita-kita na lang po tayo sa ilog.
So, ayan guys. Hindi ah. Boy.
Hi guys.
Sama ko mga pamangkin ko. Fishing tayo, fishing.
Fishing.
At saka maghanap ng shield, face shield.
Face shield. Face shield guys, face shield.
So, yun.
Na, pwede na maligo.
Doon ako sisisid. So, mamaya muna kayo, magpahinga kayo at sobrang init. Pawis, pawis ang panlikod ninyo.
Oy, mamaya, pawis pa.
Ayan sila guys, iniwan natin. Dito tayo, maghanap tayo ng pangulam natin. At wala na tayong ulam. Madamo na dito guys, kahit tag-araw. Grabe oh. Dito ako nakahuli guys na malalaki nung in-upload ko ngayong araw na to. Eh, kaya ko in-upload ngayon kasi magpi-fishing tayo uli. So samahan nyo ako dito sa ating adventure kasama mga pamangkin ko at misis. Ayan. Ayan sila. Eh, sobrang init din kasi gusto nilang maligo. So yun, pinagbigyan natin at tayo mamamana din. So yun, ang gaganda ng kangkong. Sabihin natin kay misis. Be, ang ganda ng kangkong oh. So tayo, manghuli muna tayo ng tilapia bago tayo manguha ng kangkong. So yan guys, hindi naman yan tanim. Ano lang yan, naanod ba? Diyan ako nanguha ng kangkong nung nakahuli ako ng malaki ko. So, try natin ulit. Okay. Sana hindi agad tumapuno ang ating GoPro. GoPro-GoProhan para masubaybayan nyo rin yung aking content. Content ng pamamana. Sana maganda. Saan? Ito kami ng pangulam kahit konti lang. Kailangan natin ng manguros muna guys bago tayo lulublob para lagi tayong kilala naman ng tubig. Siyempre maganda ng papana. Let's go!
Ayan guys. Hindi natin nahuli. Hindi natin pinana. Ano, wala po na kapag iba to. Baba. So, sunod natin, ano, try naman natin. May malaki sanang isa kaso hindi ko pinana. Kaya ng pagpapana, sayang yun. Mamaya makikita natin ulit yun. Busog hangin natin guys. Walang laman. Dahil pinana ako ng malaki. <laughs> Ako pa yung dahon. Balikan natin ulit, balikan. Ayan guys, ulit tayo isa. Kaso wala tayong lagayan. <laughs> Woo! Kalimutan ko magdala lagayan. Yes, kaya lagayan. Tingnan natin yung ating huli oh. Nakakuha tayong lagayan. Dito. Tingnan natin sa baba. Yan. Ito. Tingnan natin. Baka meron. Ayan. Try natin. Oh, wala. Balik tayo, balik. Dito pala sa kabila wala. Baka mayroon tayo makita dito malaki. Dito tayo nakapag-vlog na maganda eh.
Ano naman? Nakita ko maliit, hindi ko mapala. Hindi ko panain eh. May sampay sa aking bagin ah. Dala. Dito na ating pag-asa. Meron dito. Sa ating paborito dati. Meron guys, kaso ang hirap. Hirap panain.
Harap natin. Guys, dalawa na. Hey, laki. Ah. Ah. Diyos, napagbigyan tayo, may ulam. Marami na kayo nahuli? Ah, ayos na. Marami na ang huli nilang ano, seal. Ano ba tawag yan?
Okay.
Mga butas. Sa aming ano, magpe-fishing naman. Mamaya natin sila update.
Tara na.
What? Oh, tabi guys! The volunteer!
Ah!
Volunteers!
Dali ba? Uy, ulo, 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 ulo.
Alright! 1, 2, 3, go!
This one, go. Three, go! Tulong, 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 tulong.
Ikaw na, ikaw na, me. Are you here?
Sige, hindi mo na ako second.
Second ka na, please.
Second ka na.
Ang bilis ka!
Hindi ako second, ikaw fourth. Second ka na.
Really, guys? Still short!
Second ka na, te.
Fourth si Manay.
Ayoko, si Ate. Sige na.
I'm first!
Si Ate siya na pala.
Sunod ako.
Puta na.
Sunod ka sa support ko, ha?
Guys, I'm the second fourth, guys.
Aray ko! Lalim!
Palagi lang dyan.
Uwi na kami. Bye-bye. Ayan ang huli. Ay! <laughs> Uwi na. Uwi na kami.
Si Boss Rico.
Boss!
Shout out, boss! Boss, shout out!
Hiniram sa akin yung pana. Kami lang, eh. Nakita ko si Junior. Hiniram sa akin yung pana. Ayun.
Sarap po.
Iniwan ko na. Ito, pangulam na rin.
Hello guys.
Doon, harap.
Pauwi na tayo guys.
Ay, pogi ni siya.
Sabog kami guys. Beep.
Beep.
Hi.
Kita ang puwit ang.
This is the driver, my father. And this is Baday, Ning and Sean. Say hi to my vlog.